JM Ibarra at Jas, usap-usapan matapos umanong hindi magpansinan sa rehearsal. Naganap na nga kanina ang rehearsal ng mga housemates ni Kuya, at sa kanilang rehearsal ay isa nga sa talagang inaabangan ay ang magiging interaction nila JM Ibarra at Jas Escales. Sa mga lumabas na video during rehearsal, ay marami nga ang nakapansin na tila hindi nga umano nagpapansinan sina JM at Jas. Marami rin ang nakapansin ng paglabas nila Jas at ng ibang housemates habang nagre-rehearse pa si JM ng kanyang sayaw. Kaagad naman na umani ng komento ang nasabing video, ilan nga dito ang nagsasabi na parang nonchalant na si JM at malungkot ang mata nito sa rehearsal, tila umiiwas na rin umano ito kay Jas. Kahit nasa rehearsal din ay nakuha pa nitong may like ang picture ni Fyang sa page ng Pinoy Big Brother.
Nagturo lang ng 1, 2, 3, 4, and 5.
Matapos din sa rehearsal si JM ay nakuhanan din ito nag-video sa labas, hindi rin umano si JM at Jas ang nakunan sa live ni Gwen na nag-uusap dahil si Jolie umano ito.
Don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side.